Hi guys! So, isi-share ko lang sa inyo yung mga pinagagastos ko na kung sana pinangkain ko na lang, hindi sana mataba ako ngayon, chares. Mas mataba pa rin naman ako ngayon. Pero tingnan nyo naman, ito lang naman mga pinagbibili ko before. Pond's! Pond's Triple Glow Serum. Nakailang ano ako, try na ko nito. Siguro mga naka, may natapon na akong limang boteng ganito. So, nakita ko ito, may, masisi, may masisimot pa. So, tabi ko lang yan dyan. Sa Watsons ko yan binili. Tapos itong si Triple Skin Glow Booster. Yan. Serum din yan. Pang mukha yan. So, ilagay ko yan dyan. So, ito si Poreless White Glow. Grabe. Ano ako dito? Um, budol na budol ako sa mga Cerese products. Pero, it's not for me. Meron pa nga ako dito. Sealed pa siya. Sealed pa. Tapos, meron din ako yung old version. Yung first version ng Sun Milk. Tapos, meron din ako dito sunscreen ng Pond's. Yan. Kasi, feeling ko noon ay pang Pond's ako. Hindi ako pang sunscreen. Sa Cerese Beauty. Yan. Tapos, meron din ako dito Pond's Serum Day Cream. Sun Milk version two point oh ng Cerese. Lahat yata ng products ng Cerese meron ako except dun sa smoothie nila. Kasi tinigilan ko ng Cerese. So, ito meron din ako nitong um, sachet. Kasi nung umuwi akong Batangas, bumili ako niyan. Itong peel off mask, hindi ko alam sa kung nakuha. Binigay lang yata sa akin to. Tas yan. So, may, may, tas ito yung ang ginagamit ko ngayon na sunscreen. Ang sunscreen ng Fairy Skin. Ito, tinigilan ko to, pero bumalik din ako dyan. Tapos, meron ako micellar water ng Pond's. Tas Silka, ito yung pinaka-O G ko. Kasi pag nasisira ang mukha ko, babalik lang ako dito, magiging okay na. Tapos, Pond's toner. Yan. So, milk lace ito, parang walang naman nangyari sa akin to. Eh, hindi ko siya bet. Yes. Tapos ito yung brow base, hindi iba pa. So, yan. Tapos na tayo sa mga pangmukha. Meron man ako ditong perfume. Nabudol ako ni Elle. Alam niyo yun, yung, yung flight attendant ni Cebu, ng Cebu Pac. Yan, Tulip and Rose. Mabango daw pag pinagsama, pero hindi ko bet. Nahihilo ako. So, meron ditong massage rub or pang biyahe. Nakakahilo din yan. Pero, ay, nakakahilo. Nakaka, mabango to, kaya pag mawawala yung hilo mo sa biyahe. So, meron ako dito. Yan, kung meron din kayong mga nagbibili. Grabe naman tong underarm serum ng Karen Co. Yan, nabudol din ako dyan. Meron pang konti. Meron ba bang konti? Itatapon ko na to. Meron ba bang konti? Meron pang konti. Sige, sisimutin ko yun para matapon ko na. Nahinayin kasi ako. Tapos itong Deonat, sabi kasi, ay maganda tong i-partner dito sa Cat and Co. Pero hindi, hindi pa siya sa akin to. Kasi nananapak ang aking ano dito, chares. So, ito ang aking pinaka-ginagamit ngayon, ang Belo Intense White. Ganito talaga yung ginagamit ko, guys. Pero, uh, tinry ko kung maganda, pero ang bilis maubos ito. Ayoko niyan. Tapos, ito, tinan niyo yung lotion. Mabango naman to, pero naiinitan ako dito. So, ito rin si Flowy Skin ng W N C. Ayan, na, nabudol din ako dito. Bumili din ako ng mga buy, buy one take one yan. So, ito yung shampoo. Hindi ko alam kung saan ko na ito nakuha.
Tapos meron ako ditong, ito, Bremod, um, freebie lang to. Kasi bumili ako ng buy one take one ng Bremod shampoo and conditioner nandoon. Nandoon sa kusina. Na ayoko na kunin mainit. So, meron, ay, sa Watsons lang to. So, ito yung pampaano daw ng face, pero tinatamad ako kaya hindi, hindi ako nag-fit. Tapos ito pala, napakita ko pa ito kayo na sunscreen ng Fairy Skin. Gant, ano lang naman siya, small version nito. Tapos, wait lang, may nakalimutan pa ba ako dyan? Tapos, ito, Sales Lady Lasting Waterproof. Nasa yellow basket ko to. Check nyo na lang yung other videos ko. Yan. Tapos, ito. Uy, si Burong! Yan, Team Payaman Lip Tint. Yung kay V na sa bag ko. Ito, Avon to. So, meron din ako ditong mga, ah, uh, nabudol din ako nitong mga sabon na to. Di ko pa nabuksan yan. Ito, napakadami ko na na to na-try. Di ako pumuti. Sabi ng iba, pumuputi daw agad sila. So, meron din ako Fairy Skin na cotton pads. Pero, tinatamad kasi talaga mas skincare. Tapos, meron ako, tingnan nyo naman, no. Ito. Hindi ko alam kung saan, ba't ko ba, ba't ba ako may mga ganto-ganto. G twenty-one. Ano ba yan? Talagang gustong-gusto nang pumuti. Ah, may nakita kasi ako maputi siya. Tapos sabi niya G twenty-one daw yung sabon niya. Kaya bumili ako kahit na hindi man nag-effect sa akin. So, ito yung pinapartner niya daw. So, naloloka lang ako dito. Grabe naman talaga. So, ito, pinaka nakakaloka sa lahat. Rosmar, kagaya ako. Akalain niyo yun na nabudol ako nito, Rosmar. Yan ang natira. Yan, nag-deform na siya. Ewan ko ba nangyari dyan. So, ito, Cerise na naman. Ang pinakaunang product na nabili ko kay Cerise. Tapos ito, hindi ko alam kung saan to galing. Ito ay freebie yata. Freebies. So, tapos na tayo dyan. Marami pa talaga dun sa C R pero hindi ko na kinuha. So, dito naman tayo sa nakakaloka to. Um, um, masisira yata chat ko dito. So, ito, ang Glutalipo, unang-una sa lahat yun ang sikat, kasikatan nito. Glutalipo. Alam nyo, hindi ako mapoop, pero nung bumili ako dito, napupoop na ako. Hindi ko pa siya nainom. Siguro natakot yung tiyan ko. Kasi bumili ako kaya, kaya hindi ko na siya nainom. Tsaka parang yun na-try ko siyang inumin, naloka talaga ang tiyan ko dyan. Ayaw magpalabas. So nakakatakot na yan. So yan, ang dami pang natira kasi nga nakaisa lang yata ako. Tapos yung iba, binigay ko na. Tapos ito naman ay next. Hindi ko alam kung ano to. Freebie lang din to. So hindi ko siya iniinom. Baka hindi kasi iniinom, tas ininom ko. So ito, isa pa din to. Whitening Goodnight Gel. Ah, hindi pala to, hindi pa pala dito yung sa skincare. Pero hindi ko pa na-try yun kasi freebie lang din yon. So ito na nga, isa sa mga nabudol ako. Pero hindi ko natapos. Yan si Glowlean Choco Lipo. Hindi ko matandaan kung ito ba yung maanghang. Pero bumili din ako, diba, diba yung unang version nila maanghang. Tas ito naman yung, tas bumili din ako nung hindi na maanghang, yung pinayos na daw nila. So yan, meron din ako niyan. Hindi ko nga talaga siya na consistent kasi hindi ko trip.
Tapos meron naman ito, dark choco ng Lux Slim. Ayan, meron pa rin ako. Hindi ko rin mga pinag-iinom. Ewan ko ba ano bang nangyayari sa akin. Bibili-bili na lang ako. Tapos hindi ko rin iinumin. Yan. Yan, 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 yan. Ang dami, diba? Tapos sabi ito daw magandang combo. Si Dark Chocolate at si Four Seasons. Ayop na yan. Hindi pa rin ako pumayat dyan. Kasi hindi ko naman sila ininom ng tuloy-tuloy. Yan. Pwede pa ba yan? Kailan ba ba due date? Ay, ano nito? Expiration. Matagal pa naman. Ah! September twenty-six, twenty twenty-three? Expiration. Ah, pa-expired na pala ito. Tatapon ko na yan. Uy, grabe naman kung kailan naman nadipag-decisionan ko ng... Tama ba? September... Tama ba? Guys, tingnan nyo nga. Gan- Expiration, zero nine twenty-six twenty-three. So, may expire na nga to, no? So, tatapon ko na yun. <laughs> Tapos, ito yung Beauty Bean yan. Ito yung pinaka... Ito lang yung kapeng nainom ko. Pero, hindi talaga ako coffee lover kaya hindi ko siya nainom. Ito, sobrang sarap nitong Beauty Milk na to. Kaso, yun nga lang, sumasakit ang tiyan ko dyan. So, parang nasisira yung kidney ko dyan. Charas lang. So, yun lang guys. Marami pa yan, pero hindi, marami pa pala akong mga nabili katulad ng ganito.
Meron pa ako nito, Tokyo. Aishi Tokyo. Meron din ako Nekotayon. Meron din akong white. Ano yun kay Marian Rivera? Grabe, ang dami ko na talagang nabili. So, ano pa bang meron tayo dito na galing TikTok na nabudol? Basta, so yung iba, sa susunod na lang.